Ayun, welcome back to my vlog mga idol. Saludo tayo sa mga taong nanonood dyan, sa mga taong nanatili para, para sa atin. Yun. Ah, comment na lang po tayo ng isang video. Ito po ay nakakatawa. So, pinapanood ko sila palagi. So, panoorin nyo na lang. Watch.
Kahit umuulan, bumabaha, laboy na laboy.
Kahit umuulan, bumabaha, laboy na laboy.
Kupal ka ba, boss?
Kupal ka ba, boss?
Kupal ka pala.
Kupal ka pala eh.
Umuulan, bumabaha,
Kupal pa nga ako.
Ilang araw na naglilinis ng
Walang putik.
Ilang araw na naglilinis ng carpet ah, di ka na matapos dyan ah.
carpet ah, di ka na matapos niyan ah. Tatlong araw na nga eh.
Tatlong araw na nga eh.
Alam lang yung
Alam yung
Tatlong araw.
binabahagi ko eh. Carpet-carpet ba?
binabahagi ko eh.
Isipin mo yun.
Carpet-carpet ba?
Di ba naman bobo?
Di ba naman bobo?
Patay ka ngayon.
Bobo.
La, la.
Bobo. Uy, Kevin na!
Uy, Kevin lang!
Ako!
Ako!
Gag.
Bunganga mo nga.
Oh.
Yung bobo.
Bunganga mo ha?
Ako.
Yung bobo. Ako.
Ay pala. Gag.
Bossing!
Dalawa.
Kumusta ang Bombay-Bombay?
Bossing! Kumusta ang Bombay-Bombay?
Eh, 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 taranta.
Eh? Makakalive na ako, boy, ha?
Oh, makakalive na ako, boy ha.
Oo! Yeah!
Oh! Yeah!
Oh! Ito na ulam!
Oh! Ito na ulam?
Nakita mo yung ulam niyo, naghahanap ka pa.
Nakita mo yung ulam ni boss? Naghahanap ka pa.
Isang piraso lang ang liit niyan!
Isang piraso lang ang liit-liit niyan!
Huwag ka na maghanap ng ibang ulam.
Huwag ka na maghanap ng ibang ulam.
Talo ka naman di ba sa sugal?
Talo ka naman di ba sa sugal?
Ang kapal ng mukha.
Tara.
Kapal ng mukha mo.
Kagagi.
Go! Puta! Wala ka ng sausawan?
Wala ba lang sausawan?
Pakyo ka!
Bakit?
Boss, bili naman ako ito.
Pakyo ka. Hindi naman ako.
Sige na.
Ano yan? Lo.
Parang hindi na ako bibili, ano, bibili sa ano, sa labas, kung
Parang hindi na ako bibili ano,
Gagi ka.
ano magluluto.
Ano yan? Baka ano man yan?
Eh, paano ko to sa'yo? Alam na ba, hindi ito eh.
Alam na ba, hindi dito eh.
Bumili pa ng sports car. Hindi ba naman tanga?
Bumili pa ng sports car. Hindi ba naman tanga?
Kinanga pa.
Dapat yan, bilhin mo.
Dapat jet ski bilhin mo.
Bobo ni ko.
Bobo nito.
Pera ka pera ka.
Gagi ka. Patay ka. Gagi.
Pera ka.
Pera ka.
Okay, idol, thank you. Thank you for watching.